Magandang araw sa iyo. May pag-uusapan tayong kaso ngayon na um, talagang komplikado. Tungkol ito sa isang transaksyon sa lupa ng ah, A F P R S B S.
Ah, yung Retirement and Separation Benefit System ng Armed Forces.
Oo, yun nga. Nagkaroon ng mga kasong graft at falsification, pero pag-akyat sa Korte Suprema, eh parang nag-iba yung resulta.
Hmm.
Ang titignan natin dito, yung mismong desisyon ng Korte Suprema, G R numbers two three nine five two three dash three three at yung mga related cases ano, may petsang Mayo nineteen, twenty twenty-five.
Tama. Nakakaintriga yan.
Paano nga ba yung pananagutan dito, lalo na't nabaliktad yung hatol? Sige, simulan nating himayin yan.
Okay, umpisahan natin sa pinakaugat. Bumili yung A F P R S B S ng bali anim na parsela ng lupa sa Iloilo.
Ah, para dun sa project nila, yung ha, Presidio Royal Project, di ba? Parang malaki yun.
Oo, parang may golf course pa nga yata at residential or commercial lots.
Pero saan nagka-problema?
Ang pumutok na issue kasi, eh, yung pagkakaroon ng dalawang set ng deed of absolute sale para sa iisang lupa lang yun ha.
Dalawang set? Paano yun?
May tinawag na unilateral deeds. Dito, mas mababa yung presyong nakalagay. Ito raw yung ginamit para sa capital gains tax, para mas mababa, tapos sa pagpapatitulo.
Ah, para makatipid sa buwis. Tapos yung isa.
Yung isa, bilateral deeds naman. Mas mataas yung presyo dito. Ito raw yung totoong bentahan, yung hawak ng A F P, R S B S at ng mga nagbenta.
Naku, delikado nga yan. Dalawang presyo, dalawang papel, para sa iisang bentahan. Sino yung mga nasabit dito? Sinong kinasuhan ng ombudsman?
Ah, yung mga pangunahin si ManuelSatuito, siya yung head ng Documentation Division ng A F P R S B S noon.
Okay.
Tapos si Meinrado Enrique Bello, siya naman yung chief ng legal department. At saka si MinviluzCamina, isang broker mula sa Grand Manor Incorporated.
Siya yung accredited broker?
Oh. Tapos kasama din yung ilang may-ari ng lupa at isang empleyado ng Grand Manor, si Jolita Trabuco. Si Trabuco daw yung ano, nagsumite ng mga sinasabing peking dokumento sa Registry of Deeds.
Grabe. Ano ngayon yung mga kasong isinampa sa kanila? Anong mga violations?
Dalawang klase yan. Una, yung paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section three E ng R A three zero one nine yon.
Ah, yung graft. Ano yung alegasyon doon?
Na nagbigay daw sila ng unwarranted benefits sa mga pribadong tao, tapos nagkaroon ng undue injury sa gobyerno kasi nga mas mababa yung nabayarang buwis.
Okay, gets. Tapos yung pangalawa?
Yung falsification of public documents. Sa ilalim naman yan ng RevisedPenalCode, Article one seventy-one.
Dahil nga doon sa paggawa raw ng kasinungalingan sa public document, particular doon sa presyo sa unilateral deeds.
Malinaw. So, dinala yung kaso sa Sandiganbayan, nagkaroon ng paglilitis. Anong nangyari doon?
Nagpresenta yung prosecution ng mga testigo nila. Notaryo, taga-Registry of Deeds, taga-B I R, taga-A F P R S B S Records.
Standard procedure yan. Sa panig naman ng depensa, sina Satuito at Bello, anong depensa nila?
Ang sabi nila, ah, hindi raw sila direktang may kinalaman dun sa Iloilo Project. May Iloilo Project team daw kasi, tapos may abogado sa ilalim nila, si Attorney Maricel Papa Kahulugan. Sila raw yung direktang humawak.
So, minimal lang daw yung involvement nila.
Oo, yung pag-review lang daw ng bilateral deeds, yung may mataas na presyo, nalaman lang daw nila yung tungkol sa unilateral deeds nung may Senate hearing na.
Hmm. Si Camila naman yung broker.
Sabi niya, limitada lang daw yung papel niya. Hindi raw siya responsable sa pagbabayad ng buwis. Tapos, ano tinuro niya yung mga empleyado ng Grand Manor, si Trabuco nga, tsaka isa pa si Hannah Grace Sonza. Sila daw yung pumirma as witness sa ilang unilateral deeds, tapos si Trabuco nga yung nagproseso sa Registry of Deeds.
Nagturuan na yung ibang may-ari ng lupa.
Itinanggi din nila yung kaalaman doon sa unilateral deeds. Sabi nila, si Camina daw yung humawak ng lahat at dapat magbayad ng buwis na binawas na raw sa bayad sa kanila.
Okay, so ayan yung mga depensa. Ano ngayon yung naging hatol ng Sandiganbayan?
Ayun na na. Hinatulan nilang guilty sina Satuito, Bello at Camina. Maraming counts yun na. Limang counts ng Section three E ng R A three zero one nine, tapos anim na counts ng falsification sa ilalim ng Art one seventy-one.
Wow, guilty! Ano yung naging basehan ng Sandiganbayan?
Ang finding nila, may conspiracy, may sabwatan daw.
Sabwatan. Paano nila nasabi yon kung sabi ni Bello at Satuito, eh minimal lang yung role nila?
Yun nga, yung medyo ano, ang sabi ng Sandiganbayan, kahit walang direktang ginawa, nagpabaya raw sila. Parang consented through inaction. Pumayag daw sa pamamagitan ng hindi pagkilos.
Ah, inaction bilang consent. Pwede pala yun.
Sa tingin ng Sandiganbayan, oo. Tapos si Camina, dahil nga sa sentral niyang papel bilang broker at attorney in fact nung iba. Samantala, yung iba tulad ng magkapatid na Barbaza, may-ari ng lupa, na-acquit sila. Kulang daw yung ebidensya.
Okay, so may conviction sa Sandiganbayan based on conspiracy through inaction. Pero dito na papasok yung Korte Suprema. Sabi mo nga, dinaliktad nila yung hatol para kay Satuito, Bello at Camina dun sa mga original na kaso. Ito yung pinakainteresante.
Bakit? Anong nakita ng Korte Suprema?
Unang-una, sinuri ng Korte Suprema yung mismong issue ng conspiracy. Alam mo, sa batas natin, sa Article eight ng RevisedPenalCode, para masabing may sabwatan, kailangan mapatunayan yung tinatawag na overt acts.
Overt acts, ano yun?
Mga malinaw, hayag na kilos. Hindi pwedeng sa isip lang o plano. Kailangan may ginawa yung bawat isa na nagpapakita na nagkakaisa sila sa iisang kriminal na layunin.
Ah, okay. Kailangan may konkretong ginawa.
Eksakto. At ayon sa Korte Suprema, walang naipakitang ganong klaseng ebidensya na direktang nag-uugnay sa mga ginawa nina Satuito, Bello at Camina para masabing nagkasundo sila at kumilos para gawin yung krimen, yung pagpepeke ng dokumento o yung pagdaya sa gobyerno.
So, yung sinabi ng Sandiganbayan na consented through inaction o pagpapabaya, hindi yon sapat para sa Korte Suprema para masabing kasabwat sila.
Hindi raw sapat. Ang pagiging hepe o pag-review ng dokumento, parte yan ng trabaho. Hindi yun automatic na overt act para sa krimen ng falsification o graft in this context. Mahirap daw patunayan yung sabwatan kung walang malinaw na ebidensya ng koordinadong pagkilos patungo sa krimen.
Naintindihan ko. So, kung walang conspiracy, paano na yung mismong kaso ng anti-graft? Yung Section three E? Bagsak na rin ba yun para kina Bello at Satuito?
Oo, parang ganun na nga. Kasi yung Section three E, di ba, may mga element yan na dapat ma-prove lahat.
Ano nga ulit yung mga yon?
Una, dapat public officer yung akusado. Pangalawa, ginagawa niya yung trabaho. Pasok sina Bello at Satuiba doon.
Okay. Tapos?
Pero yung pangatlo, kailangang mapatunayan na kumilos sila ng manifest partiality, lantad na pagkiling, evident bad faith, malinaw na masamang intensyon, o gross inexcusable negligence, matinding kapabayaan na di mapapalusot. At yung pang-apat, na nagdulot sila ng undue injury sa gobyerno o nagbigay ng unwarranted benefits.
At sabi ng Korte Suprema, hindi napatunayan yung pangatlo at pang-apat.
Tama, walang matibay na ebidensya raw na nagpakitang may bad faith o manifest partiality sina Bello at Satuito. Yung pag-review nila ng bilateral deeds, yung may tamang presyo na mas mataas, trabaho lang nila yon. Hindi napatunayan na sila yung may kagawa ng pinsala sa gobyerno dahil dun sa unilateral deeds o na personal silang nakinabang o nagbigay ng di nararapat na pabor.
Okay, gets ko na. Kaya absuelto sa graft. Eh, paano naman dun sa falsification of public document? Sa ilalim ng Article one seventy-one yun, di ba? Bakit sila na-acquit din dito?
May iba pa bang requirement yun?
Meron. Para sa public officers na naakusahan ng falsification under Article one seventy-one, kailangan ma-prove na sinamantala nila yung official na position nila, taken advantage of official position, para gawin yung pamemeke.
Ah, kailangan ginamit yung posisyon.
Oo. At dito, sabi ulit ng Korte Suprema, walang ebidensya na nagpakita na ginamit ni Bello at Satuito yung pagiging hepe nila para direktang gumawa o umutos na gumawa o makialam dun sa pagpepeke ng unilateral deeds. Wala ring pruweba na sila yung nasa likod ng mga peking pirma o nung maling presyo dun sa mga yon.
Okay, so kaya pala na-acquit sila sa mga major criminal charges. Walang conspiracy, walang bad faith sa graft, at hindi sinamantala yung posisyon sa falsification under Art one seventy-one. Akala ko talaga tapos na, pero hindi pa pala. Ito na yung twist, ano? Ano yung naging final na hatol ngayon?
Ito na nga. Dito pumasok yung tinatawag na variance doctrine. Nasa Rules of Criminal Procedure yan, sa Rule one twenty, Section four.
Variance doctrine. Ano ibig sabihin niyan?
Parang sinasabi ng batas, sige, hindi man eksakto yung nakasulat sa information, yung sakdal, yung napatunayan, pero kung yung napatunayan mong krimen e kasama naman included dun sa original na charge, o kaya yung original na charge ang kasama dun sa napatunayan, pwede kang mahatulan dun sa krimeng napatunayan ng ebidensya.
Ah, okay. Parang hindi yun pero ito yung napatunayan at magkaugnay naman sila so dito ka may sala. Ganun ba?
Medyo ganun nga. So, paano in-apply yan? Unahin natin si MinviluzCamina, yung broker.
Oo, anong nangyari sa kanya?
Na-acquit siya dun sa Art one seventy-one kasi nga pam-public officer yon. Pero hinatulan siyang guilty sa falsification by private individual. Nasa Article one seventy-two naman, yan ng RevisedPenalCode.
Ah, may ibang article para sa private individual. Bakit siya nahatulan doon?
Kasi bilang pribadong tao, nakagawa raw siya ng akto ng falsification, yung paggawa ng kasinungalingan tungkol sa mga facts sa isang pampublikong dokumento, yung mga notarized unilateral deeds.
Pero teka, di ba sabi mo walang direktang ebidensya kung sino yung pumirma o pumalsipika mismo? Paano nila nasigurado na si Camina yun?
Dito na pumasok yung circumstantial evidence. Ito yung mga ebidensya na hindi direktang nagtuturo, pero kapag pinagsama-sama mo, parang puzzle na nabubuo at yun yung nagiging basehan ng conviction beyond reasonable doubt.
Ano yung mga piraso ng puzzle kay Camina?
Ang nakita ng korte, una, siya yung broker nasa gitna ng transaksyon. Pangalawa, may control daw siya dun sa mga empleyado ng Grand Manor, si Trabuco, si Sonza, na direktang nasangkot.
Okay, ano pa?
Pangatlo, may legal presumption kasi na kung sino yung may hawak at gumamit ng peking dokumento, siya yung pumalsipika nun unless may maganda siyang paliwanag. Pang-apat, humingi siya ng S P A sa mga seller para sa tax matters. At panglima, siya mismo yung nakipag-usap sa B I R para sa compromise nung kulang na buwis.
Ah, pinagsama-sama lahat yun?
Oo, sabi ng korte, sapat na raw yung mga sirkumstansyang yon para masabing may kinalaman siya sa falsification. Ginamit din nila yung doktrina ng piercing the corporate veil. Parang sinilip yung likod ng korporasyon, yung Grand Manor, para panagutin si Camina dahil sa nakitang bad faith sa paggamit ng kumpanya.
Wow! Ang lupit ng circumstantial evidence kung ganun. Kahit walang direktang testigo, pwede pa rin makonvict basta solid yung mga circumstance.
Oo, basta nga, una, higit sa isa, dua, napatunayan yung mga facts na pinagbasehan, at tres, yung kombinasyon eh sapat para mawala yung reasonable doubt.
Okay, malinaw kay Camina. Ngayon, balik tayo kina Satuito at Bello, yung mga opisyal. Na-acquit sa criminal charges, may pananagutan pa rin ba sila? Ano nangyari sa kanila?
Meron pa rin, pero hindi na criminal yung liability. Sila ay napatunayang guilty sa administrative offenses.
Administrative, anong mga offense yon?
Simple NeglectOfDuty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ito ay base naman sa Administrative Code, yung E O two ninety-two.
Bakit sila nagkaroon yan? Anong basehan?
Dahil sa kapabayaan nila. Una, sa pag-supervise kay Ati Kahulugan, yung abogadong direktang humahawak sa Iloilo Project. Pangalawa, bilang mga hepe raw, hindi sila naging sapat na mapagmatyag o maingat sa isang malaking transaksyon na may mga posibleng problema, red flags, na nagresulta nga sa pagkasira ng imahe ng A F P R S B S.
Ah, so dito papasok yung sinasabi mong isang mahalagang konsepto sa public service.
Eksakto! Ito yung threefold liability rule. Napakaimportante nito sa mga nagtatrabaho sa gobyerno.
Threefold, tatlong uri ng liability.
Oo, sinasabi nito na yung isang akto o pagkukulang ng omission ng isang public official ay pwedeng magbunga ng tatlong magkakahiwalay na pananagutan. Kriminal, civil para sa danyos, at administrative pananagutan sa opisina.
Magkakahiwalay sila.
Oo, kaya kahit ma-acquit ka sa criminal case kung saan kailangan ng proof beyond reasonable doubt, napakataas na standard yon, pwede ka pa rin mapanagutan administratively. Dito, substantial evidence lang ang kailangan, mas mababang antas ng pruweba.
O kaya civilly, kung saan preponderance of evidence naman.
So yun yung nangyari kina Bello at Satuito. Lusot sa kriminal, pero may tama pa rin sa administratibo dahil sa kapabayaan.
Ganon na nga, nagpapakita yan na hindi porket nakalusot sa isang aspeto, eh wala nang pananagutan sa iba.
Napakaimportante nga niyan para sa public accountability. May iba pa bang legal points na binanggit yung korte na dapat nating tandaan dito?
Mabilis lang, binanggit din nila yung konsepto ng necessary parties. Sabi ng korte, yung mga tulad ni Ati Kahulugan at yung Iloilo Project Team, sana nasama sila sa kaso bilang necessary parties.
Necessary pero hindi indispensable.
Oo, ibig sabihin tuloy pa rin yung kaso kahit wala sila, pero mas maganda sana kung nandun sila para mas kumpleto yung kwento, lalo't sila yung nasa ground level. Binanggit din yung pagkuha ng judicial notice sa mga dati ng issue ng anomalya sa A F P R S B S. Parang sinasabing hindi ito unang beses na may ganitong nangyari.
At syempre, hindi mawawala yung pinaka-basic na prinsipyo, yung presumption of innocence at yung mataas na standard ng proof beyond reasonable doubt sa criminal cases. Ito yung nagligtas kina Satunito at Bello sa criminal charges. Hindi pwede yung hinala lang, di ba?
Kailangan talaga matibay yung ebidensya ng prosekusyon. Hindi pwedeng dahil lang mahina yung depensa, guilty na agad.
Grabe yung naging takbo ng kasong ito, no? Mula sa mabigat na akusasyon ng graft at falsification, may conviction sa Sandiganbayan, tapos pagdating sa Korte Suprema, na-acquit sa mga yon, pero may pananagutan pa rin sa ibang paraan: falsification para sa private individual, administrative para sa public officials. Ito ngayon yung tanong ko para sa iyo, na nakikinig. Kung ganito kahirap minsan patunayan yung direktang kriminal na intensyon o sabwatan, lalo na sa mga komplikadong transaksyon sa gobyerno, paano kaya natin masisiguro yung tunay na pananagutan? Hindi lang para sa klarong krimen, kundi pati dun sa mga kapabayaan at butas sa sistema na nagiging daan para sa korupsyon.
Ano kaya ang masasabi mo dyan? Sapat na ba yung administratibong liability tulad ng simple neglect para masabing may hustisya? O dapat talaga may mas malalim pang pagsisiyasat para mapatunayan yung criminal aspect kahit mahirap? Gusto naming marinig ang iyong pananaw, ibahagi mo ang iyong komento.
Sige, para mag-recap lang tayo, ito yung mga mahalagang legal na konsepto na napag-usapan natin.
Una, yung conspiracy at yung importansya ng overt acts.
Tapos, yung mga elemento ng Section three E ng AntiGraft Law, lalo na yung bad faith at undue injury o unwarranted benefit.
Yung falsification of public documents, Art one seventy-one ng public officers, kasama yung taking advantage of official position, at yung falsification by private individual, Art one seventy-two.
Huwag kalimutan yung variance doctrine. Yun yung nag-a-allow ng conviction sa ibang krimen.
At yung paggamit ng circumstantial evidence para patunayan yung kaso kahit walang direktang pruweba.
At yung mga administrative offenses tulad ng simple NeglectOfDuty at conduct prejudicial to the best interest of the service.
At syempre, yung napaka-importanteng threefold liability rule: criminal, civil, at administrative.
Maraming salamat sa pagsama mo sa paghimay nating ito sa kaso ni Satuito, Bello at Camina laban sa People of the Philippines. Sana ay um, nakapagbigay ito ng dagdag na kaalaman at perspektibo.
At para sa mas marami pang ganitong usapan at pagsusuri ng mga mahahalagang kaso at desisyon, eh huwag kalimutong mag-subscribe. Hanggang sa susunod na pagtalakay natin.
Tandaan lang po, ang talakayang ito ay batay lamang sa desisyon ng Korte Suprema sa G R numbers two three nine five two three to three three, G R number two three nine four two, and G R numbers two three nine five five four to six one, and G R numbers two three nine six five seven to six eight na may petsang Mayo labing-walo, dalawang libo dalawampu't lima.